O alam mo, Ali, pangatlong araw na ngayon ng filing ng Certificate of Candidacy at naghain na nga ho ng kandidatura ang ilang pambato sa pagkasenador ng Partido Demokratiko Pilipino PDP at mga kilalang kaalyado po yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ano? At sinamahan sila ng kapartidong si PDP President at Senator Robin Padilla na nagsabing may mga surprise candidate pa sila na maghahain din po ng COC.
Binanggit rin po ni Senador Robin Hood Padilla na hanggang ngayon tuloy ang kanilang negosasyon para himukin na sumabak sa senatorial race si dating Pangulong Duterte o sino man sa mga anak ng dating Pangulo. Kunin natin ang live report ni Man Corvera. Man?
Alex, 12 mga kandidato pa sa pagka-senador ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy dito sa tanggapan ng COMELEC sa The Tent ng Manila Hotel sa Maynila. Sa kabuuan, sa ikatlong araw ng filing ay umaabot na sa 39 ang mga kandidatong nais na sumabak sa pagka-senador. Naghain na rin ng kanilang Certificate of Candidacy ang mga itinuturing na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP. Personal na sinamahan ni PDP President at Senador Robin Padilla ang mga kapartido na sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bong Go sa paghahain ng kanilang COC. Ayon kay De La Rosa, sakaling manalo, itutuloy niya ang pagsusulong ng mga batas para sa public order and safety kasama na ang pagbabalik ng ROTC dahil sa nagpapatuloy na banta sa West Philippine Sea.
Ako'y suswertihin at yung pagbabalik ng mandatory ROTC. Dahil kinakailangan talaga natin yan ngayon, lalong-lalo na yung nagbabadya na threat sa West Philippine Sea, kailangan natin ng malakas na reserves. And the only way that we can have a reserve that can be mobilized anytime is through ROTC.
Aminado naman si De La Rosa na maaring maapektuhan ang kanyang kandidatura ng gusot sa pagitan ng mga Duterte at Administrasyong Marcos at ani ay nagpapatuloy na demolition job laban sa kanya sa isyu ng war on drugs.
Well, alam naman natin yung what's behind all these investigations. They form part of a grand demolition job against us, the Duterte and the allies of Duterte. So, I leave it up to the people The people know very well what is the real score. So ang taong bayan na mag-decide kung talaga bang totoo yan o hindi. Then makita natin yan sa resulta ng magiging resulta ng eleksyon.
Ipinagmalaki naman ni Senador Bong Go ang maraming batas na naipasa niya bilang senador, kabilang na ang Malasakit Center Law, katunayan naging produktibo siyang senador. Sabi ni Go, isusulong niya pa rin ang pagpapalakas sa healthcare system para sa mga mahirap na Pilipino.
Yung aking mga programa at ang aking legislative agenda, ito pong mga pro-poor programs, makakatulong sa mga kababayan nating mahirap, especially sa health, no? At sa ngayon po, according to DOH, more than 15 million Filipinos na po ang natulungan ng Malasakit Centers. Magkakaroon po ng mahigit 600 na super health centers. Isang paraan po ito na ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan.
Sabi ng senador, kinonsulta niya ang dating Pangulo sa kanyang re-election bid.
At nung naging senador ako, isa lang sinabi niya sa akin, gawin mo lang yung tama. Just do what is right. Umikot ka lang sa tama. Hindi ka magkakamali dyan.
Kasama nila naghain ng COC ang aktor na si Phillip Salvador na sasabak na rin sa senatorial race. Sabi ni Padilla, tuloy ang kanilang negosasyon para himukin naman na sumabak na rin sa senatorial race si dating Pangulong Duterte o isa sa mga anak ng dating Pangulo.
Hanggang ngayon, nakikiusap kay Mayor na tumakbo. Bilang partido, ako ang presidente ng PDP. Gusto ko na tumakbo siya. Kung hindi siya, isa sa mga anak niya ang tumakbo. Kasi talagang para sa amin, napakahalaga sa PDP na may Duterte. Kasi ang PDP ay Duterte. Mas matindi ang wisdom. Opo, ang kailangan natin sa leader natin, yung wisdom. Nakita naman natin na yung wisdom ni Pangulong Duterte nung panahon ng pandemic, nalagpasan natin yung pandemic dahil sa wisdom.
May mga surprise candidate pa raw sila na maghahain rin ng COC pero hinihintay pa ang desisyon ng dating Pangulo na siyang chairman ng partido. Sa ngayon, pinag-aaralan rin ng kanilang partido na mag-endorse pa ng ibang kandidato mula sa administration.
Hindi ko kailanman iniisip na may kalabang kami o kahit anong partido. Noong ako ay tinanggap ko po yung pagkapangulo ng PDP. Ako, kung po pwede lang, koalisyon namin lahat. Kasi kung habang tayo eh nagkakagulo, walang tayong nakikitang pag-unlad. Pero kung Sasabihin ni Mayor na kumuha kami dyan, eh bakit hindi? Gusto ko. Oo. Kahit na yung mga nag-independent, gusto ko.
Patuloy namang dumarami ang mga nais sumabak sa senatorial race. Kabilang na riyan ang doktor at vlogger na si Willie Ong na ang kanyang COC ay inihain ng kanyang asawang si Dr. Liza. Nasa Singapore si Ong at nagpapagamot sa sakit na cancer. Mayroon ding 78 anyos sa dating board member ng Agusan del Sur at iba pang kandidato na nais sumabak sa senatorial race. Alex, sa press conference ngayong hapon ni Chairman George Garcia, sinabi niya na walang kandidato ang madidisqualify dahil lamang siya ay mahirap. Ang sabi niya, madali na kasi ngayon ang paraan ng pangampanya at pwede yang gawin sa pamamagitan ng social media. Pagkatapos daw ng filing ng COC ay magkakaroon sila ng en banc meeting at doon pag-uusapan yung mga patakaran para madisqualify ang isang kandidato. Yan ay ipapaskil nila sa kanilang website lahat ng pangalan ng kakandidato sa lahat ng bayan, mga probinsya, munisipalidad para malaman ng taong bayan sino-sino ba yung kanilang mga kandidato at posibleng maupo sa kanila sa pwesto sa kanilang mga nasasakupan. Alex.
Okay, Mayan, inaabangan ng taong bayan na ano nag-udyok kay Phillip Salvador, kay Kuyang Ipe, na tumakbo sa pagkasenador. Sino ba naghimok sa kanya? Ang dating Pangulong Duterte ba?
Alex, si Phillip Salvador kasi ay sumasama yan sa mga pag-iikot ni Senator Christopher Bong Go sa mga kababayan natin na nasunugan. Diyan na daw nakita na gusto niya ring sumabak sa public service at tulungan yung ating mga kababayan. Sabi niya kahit siya ay artista, may kakayahan siya na bumalangkas ng mga batas at isulong ang pagbabago at para sa pag-unlad ng ating mga kababayan.
Oo. Doon naman sa panig ni Dr. Willie Ong, dahil batid natin, no, may karamdaman ang mama. Anong sabi ng kanyang may bahay? Paano niya maisusuong itong rigorous, grabe ang ano yan, ang pangangampanya kapag ikay may karamdaman?
Alex, sila daw ay maraming followers sa social media. Pwede daw nilang gamitin yan. Bukod sa makakatipid sa gastusin sa pag-iikot sa mga probinsya, ay madali nilang magagawa yung pangangampanya.
Okay, siguro panghuli, merong panawagan kanina ang isang senador na si Senador Loren Legarda at ilang pang mga mambabatas. May panawagan sila sa Philippine Statistics Authority o PSA na dapat daw scrutinize ang birth certificate ng bawat political aspirants para maiwasan daw ng Another Alice Guo. Anong tugon dito ng COMELEC? Anong gagawin nila?
Yung birth certificate, Alex, hindi kasi kasama yan sa requirements na hinihingi ng batas para sa mag-file o mga kandidato na mag-file ng kanilang COC. Yan daw ay mahigpit na ipinagbabawal ng batas batay sa naging desisyon ng Korte Suprema. Kaya ang gagawin ngayon ng COMELEC ay ilalathala sa kanilang website yung lahat ng pangalan, mula doon sa address, ano yung pagkakakilanlan at sino yung mga kandidato na sasabak sa eleksyon, sa midterm election sa susunod na taon. Sa pamamagitan daw niyan, madaling makikita ng ating mga kababayan kung taga roon ba yung kanilang kandidato at hindi nagpapanggap lamang katulad nung umano'y kaso ni Alice Guo.
So sa madaling salita, Mean, ipapasa nila ang trabaho ng COMELEC sa taong bayan para masuri ng mabuti kung sino talaga ang dapat na maging kandidato.
Tama, ang sabi ng COMELEC, maging matalino yung ating mga kababayan, suriing mabuti kung sino-sino nga ba yung mga karapat-dapat na iboto. Yan daw ay sa pamamagitan ng mga pangalan na kanilang ilalabas sa mga website at iba pang mga pahayagan para nga madaling makikita ng ating mga kababayan kung sila ba ay karapat-dapat, kung sila ba ay totoong Pilipino at may karapatang kumandidato.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan ho sa COMELEC, dyan ho sa Manila Hotel. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.